Yo mga kamatik, maghahanap ulit tayo ng umang mga kamatik sa ngayong araw. Medyo maingay mga kamatik. Dito napakarami dito sa mga maraming halaman. Yung iba mga kamatik nagtatago. Nandyan. Ngayon mga kamatik, may papakita ko sa inyo na apat na bilog. Napakaganda na itong isa mga kamatik, oh. Orange. Yan mga kamatik, oh. Napakaganda mga kamatik ng kanyang katawan. Yan mga kamatik, napakaganda ng kanyang katawan mga kamatik. Pulang-pula. Saka ito pa mga kamatik, nakakita rin tayo dito. Medyo ayaw gumalaw. Ayan, bilog tawag ko dito mga kamatik. Saka itong isa. Maganda yung kulay niya mga kamatik. Kaya lang ayaw gumalaw na itong dalawa mga kamatik. Ito lang mga kamatik na gumagalaw. Napakagandang kulay niya. Ayan. Parang gagamba lang, may pula, may itim, may puti mga kamatik. Ito mga kamatik, napakaganda ng kanyang ano.
Yo mga kamatik, hanggang dito na lang dahil sa nakakita tayo ng bilog mga kamatik. Napakaganda nila pagka ganito, bilog tawag ko dito mga kamatik. Kasi ang mga shell nila parang bilog. Yan ang magagandang pangkarera lalo na kung maliksi mga kamatik. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, maghahanap pa tayo ng iba. Salamat mga kamatik sa panonood. Salamat again.